Hello mga kabrendel! Nandito ako ngayon sa Royal Duty Free kasi bukas ay year-end party nila Argus. So, kailangan kasi parang yung parents yung magi-gift sa kids. Tapos ang may wishlist si Argus na ano, gusto niya kasi ay robot daw na nagsasalita ganyan. So naghanap kami ni daddy niya para naman ma-happy-happy siya kasi nga 'di ba hindi siya masyadong nakakapasok sa school. Tapos ma-experience man lang niya yung year-end party, 'di ba? Tapos eto, nakahanap kami, kakahanap namin ng robot-robot na yan. Ganito yung mga gusto niya, mga naaanuhan niya, natitipuhan niya ngayong laruan, ganito. Ayan. Ayan siya. Ayan. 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 <laughs> Naku, matutuwa si Argus niya. So, parang surprise surprise gift yon sa school nila. Sa school nila yon bubuksan. Hindi niya to alam na bibili namin. So, ayan. Sana ma-happy ka, anak. Meron pa kami isang nakitang laruan. Eto. May isa pa kami nakitang laruan. Gusto niya rin. Actually, ganito lang kaliit yung pinabibili niya, Dad, no?
Oh, ito yung gusto niya kasi yung nakakausap.
Yan. Mga gusto niya robot-robot, ganyan. Ah, ayan, no? <laughs> Naku, matutuwa yun. Happy talaga yun. Kasi hanap siya ng hanap talaga sa Lazada.
Ito nakakausap to mo.
Sa Lazada, tsaka Shopee.
Sabihin mo hello.
Hello! Ay, ano daw? <laughs> Hello? Father. <laughs> Ayan. Yan. Bale, dalawa yung bibili namin. Yung isang yun, robot na yun, tsaka ito. Sigurado naman na ma-happy yun. Kasi matagal na siyang Nung nakaraan pa niya ako sinasabihan na mag-check out nga daw ako ng robot at gusto daw niya yun. Yun ang mga trip niya ngayong ano. Tapos na siya sa mga barel-barel. <laughs> So, ayan. Gift namin yun sa kanya para bukas sa year-end party nila sa school. Kasi mga parents yung mag-gift sa mga kids. So, bukas, abangan nyo ang aming vlog para. Bye, mga kabrendel!
At yun nga mga kabrendel, after nga namin na mabili yung gift namin para kay Argus, namili naman kami ni daddy niya ng mga pang loot bags. Actually mga kabrendel, etong loot bags na to, idea talaga ni Argus yan. Gusto niya kasing magbigay sa mga classmates niya ng mga simple gifts lang para lang din may maibigay siya bago matapos yung taon. Kasi nga hindi siya masyadong nakakapasok sa school, namimiss niya rin yung mga classmates niya. Kaya kahit papano, makapagbigay siya ng mga ganito sa mga classmates niya. Ayan, namimili lang ako ng mga pwedeng ilagay sa loot bags. At yan nga mga kabrendel, nakauwi na kami. Sinort ko lang para mailagay ko na rin sa Loot bags. Ito nga pala yung mga nabili ko, loot bags. Medyo marami din yung classmates ni Argus. Ayan, natutulog na siya kasi hindi niya na kami nahintay. Medyo late na kasi nito kasi nga para hindi niya makita yung gift na ireregalo namin sa kanya para bukas. Ayan, yan yung mga candies. At ito na nga, magsa-start na akong magbalot kahit na hindi ako marunong magbalot <laughs> ng gift. Ayan, piniprepare na namin ni daddy niya. Actually, mga kabrendel, gulo-gulo na talaga kami ni daddy niya dyan. Oh, ayan. Sorry na nga kasi <laughs> hindi talaga marunong magbalot ang person. Oh, ayan na nga. Pero, syempre, para kay Argus, yan, gagawin ni Mami.
Sure.
Yan nga, tag-isa kami ni daddy niya na pang-gift para sa kanya. Yan, to Argus, from Mami. At ito naman, galing yan kay daddy niya. Yan, siya nagbalot niyan. <laughs> At after nga namin magbalot ng gift for Argus, nag-start na akong mag-sort ng mga candies and chocolates para sa loot bag. Sa sobrang dami, magicin na lang natin. Charan! Ayan, tapos na yung mga loot bags. And time check tayo. It's 2:30, ay 2:25 pa lang pala. Yan, tapos na. So, matulog na tayo mga kabrende.
Na, magbubukas sila ng mga gift doon. Wala kaming gift sa'yo. Okay lang? Okay lang sa'yo?
Opo.
Ano gusto mong gift?
Ano ba gusto mong gift? Yung sa ano? Robots?
Yung tinitignan mo sa ano? Online?
Na? Yun ang gusto mo?
Pero,
Bibili na lang tayo na nun.
wala kami nahanap eh.
Okay lang.
Eh,
Okay lang sa'yo. Mag-o-open sila doon.
mamaya mag-open yung mga classmate mo dun ng gift.
Ikaw. Ha?
Galing sa mga parents nila.
Okay lang. Sige. Okay na. Tara na. Laro ka na lang doon. Tapos, bili mo yung mga loot bags na ready natin na. Ha? Tsaka yung gift mo sa teacher, ha? Okay? So, okay.
Opo. Mga ka-Brandon, good morning! Pupunta po kami sa amin sa school namin kasi po UN party namin.
Year-end party niya.
Opo.
Ah, ano yan? Yan. Ano yan?
Gift namin, gift ko kay Tita Lori, kay Teacher Roxanne.
Gift? Rock. Yan. Excited ka na?
Opo.
Okay. Ay, yung mga loot bags mo, nakita mo, na ibibigay natin sa mga classmates mo.
Classmate.
<laughs> Ha? Excited ka? Ha?
Opo.
First time mo, no? First time mo mag-year-end party sa school. Ha, bye-bye ka na.
Bye-bye. See you. See you doon.
See you later. See you doon. Bye-bye.
Punta na tayo sa school.
Thank you, baby! Thank you!
No.
Ma'am, yung mga loot bags, mamaya ko na lang baba. Pasok ka na. Sige na, go! Ay, ano class mo siya? Oh, ito na siya. Oh, dali na.
Bakit?
Naiyak siya. Kasi hindi niya alam kung <laughs> ano magiging reaction niya. <laughs> Ha?
Kasi Wala siyang.
Wala ata siya. Sabi niya wala daw siyang gift. <laughs> Pero hindi niya alam may gift siya.
Ganito po yung gagawin natin. Pwede pong pumila po muna yung boys. Boys muna po.
Para
Tapos,
smile na. You're welcome na.
Mahal, kontian lang natin ah. Hindi ko pinapakita yung mukha niya. Babae.
Ayan. Gift niya, gift ni Daddy. <laughs>
Robot. Ito yung lagi niyang pinapabili sa akin online, robot. Lagi niyang pinipilit. Sabi ko maghahanap ako.
Ayan na, kala mo walang gift eh. <laughs> Ayan. Oh, ano mo? Ayan na, open mo na. May gift ka, kala mo wala. <laughs> Ayan.
Kiss.
Kiss mo na si Daddy. Ayan, open mo. Open, open. Naririnig sa ano, Dad.
Wow! Robot!
Oh, ayan na. Ah. Ayan ba yung gusto mo?
Robot! Thank you, Daddy!
Ayan gusto mo?
Yung pinapabili mo, di ba?
Wow! Uy, akin! A picture daw!
Gusto mong bumunot? Ano?
Sisiw.
Happy ka naman.
Kaya ka sa ano mo? Gift mo?
Apo.
Mamaya lagyan natin battery.
Ano yung isa?
<laughs> Ano yun? Sabi mo, Daddy, ito yung tsura niya.
Ano yung isa? Ano yung isa?
Excited ka sa regalo ni Mami? Ha? Nakita mo agad? Hindi ka na surprise. Pero di mo alam kung anong laman nun, di ba? Ha? Ano palagay mo anong laman nun? Ah.
Ano naman? Isip!
Ano?
Machine.
Machine? Ano machine?
Gumball.
Gumball machine? <laughs> Pero, sino yan?
Seryo, pero
Kaibigan mo?
Ha?
Friend mo?
Opo.
Oh, punta mo na. Oh. Tawagin mo, ano pangalan?
Seryo.
Perio, sa'yo mo. Apir! Yeah. <laughs> Apir kayo! Argus!
Sabi mo!
Ay, Mami, ayan yung friend niya.
Ang nga mo eh. Argus, friend mo? Tropa mo? Ha?
Nangungopia ka sa kanya?
Nangungopia sa inyo? Wala.
Wala.
Wala po. Bad kasi yan, ha?
Opo.
Ready? Set, go! Lipat! Bilisin natin! Uy, bilis lipat! Lipat sa kabila! Okay? Lipat! Lipat! Next, please! Okay! Sila!
Ay! Ay!
Go, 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 go! Next, next, next! Go! Ikot sa seryo! Go, go, go! Go! Ay, ay, dito ka! Prince, dito ka! Yan! O, tapos? Yan! Okay. O, susunod! O, ikaw na! Next na tayo! Justin, ikaw na! Ay, Prince, tapos na? Ikot? Oh. Ay, parang sila lang yung nakasunod ng instruction. O, sige, baba.
Welcome, classmates.
Diyan ka lang ah. Upo ka lang. Ano kaya to?
Buksan mo na, nak.
Okay mo na lang.
Ganda? Ito na, nak na.
Dami robot!
Happy? Ha? Sabihin?
Naglalakad
Ano sabihin?
Oo, naglalakad yan.
Sabihin? Sabihin?
Thank you, Mommy!
Ha?
At Daddy! Hello, mga ka-friend! Thank you po sa pagsama sa akin sa year-end party namin!
Bye-bye na. Bye-bye.
Thank you, Mommy!
Happy?
Thank you, Mommy at Daddy!
Si Daddy. Yay! Toy, pakita mo yung ano mo, Toy mo. Saan pa isa?
Nag-enjoy ka ba?
Wow! <laughs> Yeah, magpatingin ka isa po.
Nag-enjoy ka na?
Pati ko na isa. Asan yung isa po?
Ito pong dalawang nagsasalita.
Wow, pakita mo daw yung isa pa. Isa pa daw. Isa.
Ayan na po.
Yung isa. Pindutin mo daw yung ano. Ano ba merienda to?
Bye! Ayan
Ano po masasabi mo sa year-end party niyo?
May tubig yan.
Masaya naman.
Apo.
Enjoy ka?
Apo.
Oh.